Maraming salamat sa mga patuloy na nagsusuporta sa ating channel mga idol, uh, sa mga nag-likes, sa laging nagko-comment sa ating comment section, sa mga bago nating upload. Maraming salamat sa inyo. Shout out din sa aking mga member, uh, sa patuloy na pagsuporta sa aking mga channel. Maraming salamat mga idol. Shout out kay Joey Villarino, kay Maricel Nakil, Sheila Budino, Angelito Brunola, Miss Miami Laurel, Richard Umpan, Tita Jean Perez, Harry Chan, Arnold Salazar, Miss Miami Laurel, dalawang account, maraming salamat idol, kay Torin and Your Friends at kay Merlinda Alves. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga O F W. Pakisupport na din mga idol sa isa kong bagong channel, ang Santelmo. Sana tulungan niyo akong makaabot ng one thousand subscriber mga idol. Maraming salamat sa inyong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Nang tuluyang makarating na ang mga ito doon sa gitnang bahagi ng mga kabahayan, doon nasipat na mga ito ang mga taong bihag ng mga aswang na nakagapos ang kanilang mga kamay. Kaya wika ng palihim nitong si Nanay Candida nang makita ang mga ito. Sana ito na ang lahat ng mga bihag ng mga demonyong ito. Sana wala nang iba pang nandoon sa mga kabayan para mas mapadali lamang ang aming pagligtas sa mga ito. Nilibot din itong si Nanay Candida ang kanyang paningin doon sa buong paligid. Nakita niya doon ang isang malaking altar na may mga rebulto ng demonyo at may mga bungo ng hayop at may mga sungay ang mga ito. Nakita din ng babaylan ang maraming mga malalaking kawali na sa mga pagkakataon na iyon sinimulan na ding sindihan ng mga aswang. Nakita din nila ni Nanay Candida na sobrang nanghihina na ngayon ang mga bihag ng mga ito. Hindi din makapagsalita ang mga ito dahil nga may mga busal ang kanilang mga bibig at nakagapos naman ang kanilang mga kamay sa likod, pati na rin ang kanilang mga paa.
Nakagapos din ang mga ito ng mga lubid. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, lumapit na sa kanila ang mga aswang at may mga ibinusal din ang mga ito sa kanilang mga bibig. Pagkatapos, inilagay ang mga ito doon sa harapang bahagi ng malaking altar kung saan nandoon na din sina Tata Banog at Supremo Lupos kasama ang mga tauhan nitong mga aswang na nakangisi pa rin sa kanila. Wika naman agad nitong si Tata Banog. <sighs> Kapatid na Lupos, kailangan natin na maglatag ng mga usal sa tatlong ito. Masama ang aking hinala. Mukhang hindi kakayanin ng mga iginapos natin sa mga ito ang lakas ng mga usal na nakapalibot sa mga lubid. Tulad ng aking sinasabi at paalala, malakas ang babaylan na ito. Saksi ako sa kakaibang kalakasan ng matandang ito at nabatid ko din na hindi lamang ang babaylan na ito ang nagtatanga ng kalakasan, pati na rin ang dalawang apo nito. Hmm. Pagkatapos tumitig ito kay Nanay Candida at doon sa kambal, muling wika ng albularyo. Nanay Candida, <laughs> mukhang napakatahimik mo naman yata ngayon. Nag-iisip ka na ba ng paraan para makahulagpos at makawala? Walang sinuman ang makakasira sa aming mga tradisyon at walang sinuman ang makakatalo sa amin pagdating sa sabong. Isang malaking karangalan pa rin na maisama namin sa aming pag-aalay ang kilala at tanyag na babaylan na mananabong dito sa isla. <laughs> Batid kong napakarami na ang napagdaanan mong laban at naipanalo mo ang lahat ng mga ito. Ngunit ibahin mo kami. Hindi kami mahihina. Hindi mo kami kaya. Agad naman na inutusan nitong si Supremo Lupos ang kanyang mga tauhan na lagyan pa ng mga baging panggapos ang kanilang mga kamay na mayroong nakabaon na malakas na mga orasyon para siguradong hindi makahulagpos ang tatlo. Muling wika din itong si Supremo Lupos. Kapatid na Banog, ipatawag na din natin ang lahat ng mga taong nakatira doon sa gilid ng sapa. Nais kong masaksihan ng mga ito ang ating gagawin na pag-aalay sa kapistahan ngayong gabi.
Gusto ko din na makita ng mga ito kung ano ang nararapat sa mga dayong katulad ng grupo ng babaylan na ito. Nakakatiyak akong umaasa ang mga taong ito na makakalaya sila at ang ating mga bihag. <laughs> Isang kahibangan lamang ang kanilang iniisip. At pagkatapos may mga iniutos din ang Supremo doon sa kanyang mga tauhan. Mabilis naman na tumalima ang mga ito, samantalang sina Nanay Candida na natiling tahimik lamang at hindi na umimik pa ang mga ito tungkol sa ginagawa ng grupo ng mga aswang at grupo nila ni Tata Banog sa kanila. Ayaw niyang magkaroon ang mga ito ng hinala sa kaniyang binabalak. Ang mga tao naman doon sa gilid ng sapa nang mabalitaan at mapag-alaman ng mga ito ang mga pangyayaring iyon tungkol sa pagkakahuli ng grupo nila ni Nanay Candida at dinala na ang mga ito doon sa gitnang bahagi ng mga kabahayan kung saan doon gaganapin ang pagdiriwang ng kapistahan. Nalulungkot ng sobra ang mga ito. Inaasahan sana kasi ng mga ito na ang grupo na ng babaylan ang magiging sagot sa kanilang mga dasal at mga kahilingan. Inaakala nilang makukuha ng grupo nila ni Nanay Candida ang kampyonato at ang kahilingan. Ngunit may hinala pa rin ang mga ito na maaring gumawa na ng paraan ang grupo nila ni Tata Banog at Supremo Lupos para mabaliwala ang grupo nila ni Nanay Candida kahit na mananalo pa ang mga ito. Marami ang napaiyak sa mga pangyayaring iyon dahil sa matinding paghihinayang at sa awa na din doon sa grupo nila ni Nanay Candida. Doon naman sa kinaroroonan nila ni Nanay Candida, sa mga pagkakataon na iyon, dumarami pa lalo ang mga aswang na nakapalibot doon sa kanilang kinaroroonan. Abalang-abala ang mga ito sa kanilang paghahanda sa kapistahan na magaganap ngayong gabi. Ang bungo ng malaking hayop at ang mga rebulto na may mga sungay, inayos na nila ang mga ito doon sa may altar.
Pati pa nga ang mga malalaking kawali, pinalakas na ng mga aswang na ito ang mga apoy at kitang-kita nila ang pagkulo ng tubig na may mga halong kakaibang mga sangkap. Sa dami ng mga aswang na nakapalibot sa kanila, sa pakiwari nitong si Nanay Candida, umabot ito sa mahigit sa isang daan ang bilang ng mga aswang. Kaya nakakatiyak ang babaylan na mahirapan din sila ng sobra na harapin ang lahat ng mga ito. Kailangan din nilang harapin ang dalawang magkapatid na mga dibino na batid nilang malalakas din ng sobra ang tanga ng mga ito at ang kanilang kakayahan sa pakikipaglaban. Makalipas pa ang ilang mga minuto, pinaalis na nitong si Supremo Lupos ang lahat ng mga dayo at mga engkanto. Binantaan ang mga ito na wag nang mangialam pa sa kanilang mga ginagawa para wag nang madamay pa ang mga ito. Kaya wala nang nagagawa pa ang mga dayo. Nagmamadaling umalis na ang mga ito doon sa lugar ng katunggan. Habang doon naman sa kinaroroonan nila ni Nanay Candida, damang-dama na nila ang kakaibang presensya ng mga kampon ng kadiliman. Mas lumalakas pa ngayon ang mga apoy doon sa mga kawali at mas dumarami pa ang mga aswang na nakapalibot ngayon sa kanila. Batid nitong si Nanay Candida na anumang sandali lamang magsisimula na ang kanilang pagdiriwang. Inilagay na ang mga bihag kasama si Nanay Candida doon sa harapang bahagi ng altar. Tinipon ang lahat ng mga ito doon, samantalang nakahilira na at nagkukumpulan na ang mga aswang doon sa kanilang likuran. Sina Tata Banog naman kasama itong si Supremo Lupos, nandoon na ang mga ito doon sa gilid ng malaking altar. Sinimulan na agad ng dalawa ang kanilang mga orasyon. Nakayuko ang mga ito habang paharap doon sa may altar. May mga binabanggit ang mga ito na mga banyagang salita na ginagamit sa mga ritual. May mga narinig silang mga umaalulong galing doon sa mga aswang na nakapalibot sa kanila. Habang abala naman sa ginagawang ritual ang mga kalabang mga aswang, dumating na din doon ang mga aswang na sinundo ang mga taong nakatira doon sa may gilid ng sapa, na lalong nakaramdam ng panlulumo ang mga ito nang makita ang kalagayan ng grupo nila ni Nanay Candida, at hindi na napigilan ng mga ito Ang mapapaluha at mapahagulgol nang makita nila ang kalagayan ng kanilang mga kamag-anak doon sa harapang bahagi ng altar. Unang bisis na nasilayan at nakita nila ang kanilang mga kamag-anak sa loob ng ilang mga taon. Noong nakaraang kapistahan, hindi kasi sila pinapapunta sa ritual at hindi hinayaan na makita nila ang kanilang mga kamag-anak na bihag ng mga aswang na ito. May mga hindi na nakakapigil pa. Gusto ng mga ito na tumakbo at lumapit na doon sa mga kamag-anak nila na nandoon sa harapang bahagi ng malaking altar. Walang pakialam na ang mga ito sa gagawin ng mga aswang sa kanila kung sakali. Ngunit mabilis naman na hinarang ang mga ito ng mga aswang, kaya nagkagulo na doon sa hulihang bahagi ng pila ng mga aswang. Nagiging dahilan din iyon para mapapasigaw ang mga taong nandoon sa hulihan at tuluyan ng nagkagulo ng husto ang mga ito. Napatigil sa mga ginagawang ritual ang dalawang namumuno sa mga aswang na ito. Galit na galit sina Tata Banog at itong si Supremo Lupos habang naglalakad ang mga ito para utusan ang mga tauhan ng mga ito doon sa kanilang likuran na pigilan at mapatigil na ang panggugulo ng mga taong nandoon. Nagiging sanhi din ito para kumilos na itong si Nanay Candida. Nagawa niyang makawala sa busal sa kanyang dibdib sa pamamagitan ng kanyang mga baging na lihim na niyang pinagalaw. Wika nito agad sa kanyang dalawang mga apo. Habang nalingat pa ang mga ito, Abo, Akiko, kailangan na natin na kumilos. Kailangan natin na gumawa ng mga malalakas na mga usalin lang at mga sabulag. Kailangan din natin na protektahan ang mga bihag at ang mga taong nandoon sa likuran. Akiko, Apo, gamitin mo na ang iyong libreta at mga gabay. Pagkatapos agad na nagbato ng malakas na usal itong si Nanay Candida para tuluyang mabasag ang mga orasyon na nakabaon sa mga lubid at baging na nakagapos sa kanilang mga kamay at mga paa. At matapos lamang iyon, Wala nang inaaksayang sandali ang mga ito. Agad nang naglatag na ang mga ito ng mga malalakas na mga usal, linlang at mga usal para makagawa ng mga huwad na katawan, mga huwad ng kanilang figura. Pagkatapos, lihim na nagpatubo ng mga baging at mga ugat ng puno itong si Akiko na sa mga sandaling iyon itinatago muna doon sa ilalim ng lupa para gawin na harang doon sa mga bihag at hindi na ito malapitan pa ng mga aswang. Pinabaunan din ito ng dalagitang babaylan ng malakas na mga usal harang para siguradong hindi ito kayang wasakin ng mga usal ng kanilang mga kalaban. Ilang sandali pa, kumilos na din itong si Akiko. Dumaan na ito sa ilalim ng lupa gamit ang karunungan nito sa mga ugat ng puno ng kahoy para hindi ito makita at masipat. Pulido din ang mga usal, puder at harang ng dalagitang babaylan para hindi ito maamoy at maramdaman ng mga aswang. Samantalang ang tatlong nakagapos pa rin doon sa harapang bahagi ng altar. Mga huwad na katawan na lamang ang mga ito na mga figura nila. Samantalang sina Nanay Candida at Abo, humalo agad ang dalawa doon sa mga bihag. Naglatag na din ng mga malalakas na mga usal at orasyon ang mga ito. Wika agad nitong si Nanay Candida doon sa mga bihag na napansin ang kanilang ginagawa. Huwag kayong mag-alala. Ililigtas namin kayong lahat. Huwag na lamang kayong gumawa ng anumang ingay at makisama na lamang kayo sa aming mga gagawin at sundin ang aming mga utos. Batid nitong si Nanay Candida na hindi lahat ng kanyang sinasabi narinig ng mga taong bihag na nandoon. Ngunit batid ng babaylan na naintindihan ng mga ito ang kanyang ibig ipahiwatig at gustong gawin. Ilang sandali lamang, napalingon si Nanay Candida nang makitang sinasaktan na ng mga aswang ang mga taong nagkagulo doon sa likurang bahagi. Pinagkakalmot ang mga ito at natumba ang mga ito habang namimilipit sa sakit. Kaya wika ng babaylan doon sa kanyang apo na si Abo.
Abo, oras na para kumilos. Baka madisgrasya pa ang mga tao doon sa ating likuran. Kailangan na natin na gawin ang ating binabalak. Ngunit sa mga sandaling iyon, bago makakilos ang dalawa at gawin ang kanilang plano, pabalik na doon sa may altar ang magkapatid na mga dibino na sina Tata Banog at Supremo Lupos, at agad na nahalata ng mga ito ang mga nakalatag na mga usal na ginawa nila ni Akiko at Nanay Candida. Kaya napasigaw na itong si Tata Banog. Wika nito doon sa kanyang kapatid. Mukhang hindi ito maganda, kapatid na Lupos. May naramdaman akong kakaibang mga nakalatag na mga orasyon sa paligid. Sinang-ayunan naman agad ito ng Supremo dahil maging siya, ramdam din niya ang kakaibang mga nakalatag na mga usal doon sa paligid ng kanilang kinaroroonan. Kaya mabilis na lumapit ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Nanay Candida na sa mga pagkakataon na iyon nandoon pa rin nakagapos sa harapang bahagi ng altar. At ilang sandali lamang ang mga lumipas nang maglatag na ng mga usal pambasag itong si Tata Banog. Biglang nagiging mga baging ang katawan ng tatlo na bumagsak agad doon sa lupa na sobrang ikinawindang ng isipan ng matandang albularyong dibino. Muling wika nito, Usal na linlang! At gumawa ang mga ito ng huwad na katawan. Nagawa ng mga ito na mawasak ang ating mga nakabaon na mga usal doon sa mga lubid at baging. Hmm, talagang malakas ang babaylan, kapatid na Lupos. Nasa paligid lamang ang mga ito. Kailangan na natin na ialerto ang lahat at gumawa ng mga panghuling dasal at usal. Ngunit bago pa makakilos at magawa nila ang sinasabi nitong si Tata Banog, biglang tumayo sina Nanay Candida kasama ang kanyang apo na si Abo. Handang-handa na ang dalawa sa labanan at walang pakialam ang dalawa kung gaano pa karami ngayon ang kanilang makakalaban. Wika nitong si Nanay Candida habang dahan-dahan na naglalakad papalabas doon sa bulto ng grupo ng mga bihag ng mga aswang.
Inaamin ko, Banog, kakaiba nga ang lakas mo at pakiramdam. Dahil kahit sa lakas ng aming mga inilatag na mga puder, mga harang, naramdaman mo pa rin ang aming ginawa. <laughs> Ngunit sa ngayon, wala akong pakialam kung nandirito man kami sa gitna ng napakaraming mga demonyo na katulad mo. Dahil ngayong gabi, buburahin ko sa mundo ang mga katulad ninyong kampo ni Satanas. Napanting naman ang tainga nitong si Tata Banog habang nakatitig doon kay Nanay Candida. Hindi ito makapaniwala na ganon kalakas ang loob ng babaylan na magsalita ng ganon sa kanya sa kabila na nasa gitna ito at napapalibutan ng napakaraming mga tauhan nila. Sagot naman nitong si Tata Banog. Nagawa mong makawala sa aming mga iginapos na mayroong nakabaon na mga malalakas na mga usal, babaylan. Ngunit hindi ibig sabihin na kaya mo na kaming talunin. Mag-isip-isip ka. Napakarami ng aming mga tauhan na nakapalibot sa inyo. Paano mo gawin ang mga sinasabi mo? Ngunit hindi na sumagot pa itong si Nanay Candida. Umindak na lamang ito ng dalawang bisis sa kanyang kinatatayuan at mayroong binabanggit na mga banyagang salita. Pagkatapos ng ginawang iyon nitong si Nanay Candida, biglang nabibiyak ang lupang kinaroroonan na nakapalibot doon sa mga bihag at tumubo doon ang maraming mga baging at mga ugat ng puno ng kahoy. Pumalibot agad ang mga ito doon sa mga tao na nagsisilbing harang at kulungan. Muling wikang paalala nitong si Nanay Candida doon sa mga taong bihag. Huwag kayong matakot. Kulungan iyan. Ginawa namin ang mga iyan para magiging harang at hindi na kayo malalapitan pa ng mga aswang. Manatili lamang kayo diyan sa loob. Gawin lamang namin ang pagtapos at pagkitil sa lahat ng mga ito.
Doon naman sa likurang bahagi, nang mapagtanto nitong si Akiko na magsisimula na si Nanay Candida, agad na pinakilos na din ng dalagitang babaylan ang mga baging at mga ugat ng puno para maharangan ang mga taong nandoon at hindi na ito malalapitan pa ng mga aswang. Pinabaunan ito ng dalagita ng mga malalakas na mga usal. Nang makita naman ang lahat na pangyayaring iyon, napapamura itong si Supremo Lupos. Wika nito agad doon sa kanyang kapatid na si Tata Banog. Banog, kailangan na natin na wasakin ang kanilang ginagawang harang. Ngunit tumutol naman agad itong si Tata Banog. Wikang sagot naman ito doon sa kanyang kapatid na Supremo. Hindi na kailangan, kapatid na Lupos. Hayaan muna natin ang mga iyan. Kapag mapatay natin ang tatlong ito, lalo na ang babaylan na si Nanay Candida, walang kabuluhan din ang kanilang ginagawa dahil magiging bihag pa rin natin ang lahat ng mga ito at magiging alipin pa rin natin. Pagkatapos humahalakhak ng napakalakas itong si Tata Banog at muling wika nito kay Nanay Candida. Babaylan, hindi ang mga katulad ninyo ang makakasira sa aming angkan at sa aming mga tradisyon. At pagkatapos inutusan na nitong si Tata Banog ang lahat ng mga aswang na atakihin na ang tatlo. Rinig nila ni Nanay Candida ang mga pag-angil at mga pag-atungal ng mga kampo ng demonyo habang nag-uunahan ang mga ito sa pag-atake sa kanila. Wika naman napabulong nitong si Nanay Candida. Sige, umatake na kayo mga satanas. Ipapakita ko ngayon sa inyo kung sino ang dapat nakatakutan dito sa islang ito. Hinding-hindi mangyayaring mananalo ang mga katulad ninyong demonyo sa amin na mga alagad ng kabutihan.